Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Pag sinabi nating yung tao ay nawawala sa sarili, ang ibig sabihin ay wala itong kontrol sa sarili niya. O kaya naman ay ano, no, walang direksyon. No? Mas madalas iniisip natin wala sa katinuan, no? <clears throat> Tulad ng ano, no, tulad ng lasing. O kaya high sa droga, no? Bangag. Merong iba na iniisip na parang nasasapian ng masamang espiritu, no? So wala sa sarili. In short, no? Tinuturing nating hindi normal. No? At ano ba yung normal? At para sa atin ang normal eh yung kapareho natin yung ano, kapareho natin yung karamihan, no? Or ano tayo, social tayo, social. So yun yung normal tayo. Kapag ano tayo, kapareho tayo ng nakararami, no? So kaya nga tinawag na norm, so yun yung normal. Pero ano, no, pero hindi natin namamalayan yung irony ng katotohanan, no? At ano ba yung irony ng katotohanan na yun, no? <clears throat> Kapag ka tayo ay ano, no, nasa crowd, no, feeling natin normal tayo. Sinusunod natin kung ano yung ano, no, kung ano yung kung ano yung kung saan agree ang nakararami, no? Pero sa totoo lang, no, kapag nasa crowd tayo, nawawala tayo sa sarili. At ito pang isang irony, no? Dapat pagka tayo ay nakikipag-socialize or nakikihalubilo sa tao, no? Di ba dapat nagiging unselfish tayo, no? Pero ang irony dito ay mas nagiging selfish tayo kapag ka tayo ay nag-melt sa crowd, no? Bakit nagkakaganon, no? Kasi ano, may ano eh, meron tayong parang ano eh, no? Parang magnetic field eh, no? No, di ba yung sa parang, alam mo yung magnet, no? Na pagka hinati mo tapos pinagsalubong mo, Hindi mo talaga pwedeng pagsamahin, no? Naghihiwalay talaga, no? So, ilang ganun kaya ang gawin mo, no? Na pag ano-anuhin mo, pag sumasamahin mo, may magdidikit, may maghihiwa-hiwalay. So, ganun tayong mga tao, di ba? Pero pag pinaghiwa-hiwalay mo ng ano, ng medyo may konting distansya, wala, payapa, parang tranquil yung ano, no? Yung mga magnet, no? So, yun yung totoo. Kaya minsan, no, pagka yung masyado tayong involved <clears throat> doon sa ano, no, sa affairs ng mundo, no? O, pag masyado tayong makamundo, masyado tayong ano, no, masyado tayong lulong sa ano, no, sa lipunan, nawawala tayo sa sarili, no? At tuloy, hindi natin namamalayan na yung paniniwala natin ay hindi naman talaga natin totoong paniniwala. Yung kagustuhan natin ay hindi natin totoong kagustuhan. Yung action natin ay hindi align sa totoong gusto nating gawin. Lahat ng mga yan ay ano, ay impluwensyado na ng crowd, no? Kaya minsan, parang kasama na tayo doon sa ano, no, sa isang kulto na para tayong ano, no, para tayong na ano, na ang tawag ito, napo-possess na, no. At hindi natin namamalayan na wala na tayo sa sarili. Wala na tayo sa sarili. Nawawalan tayo ng ano, no, ng malayang pananaw sa buhay. Akala natin critical tayo, no, pero hindi. Enabler pala tayo, no. So ngayon, ang tendency, tayong mga ano, no, tayong mga taong nag-iipon-ipon sa iisang tabi, no, nagsisiksikan, no, crowded, eh kinokontrol tayo ng mas malayo sa atin. So, at hindi natin alam 'yon. Malalaman lang natin 'yan kung magbubukas ang isipan natin, at yun ay kung may control tayo sa sarili. Magkakaroon lang tayo ng control sa sarili kung nagkakaroon tayo ng balanse sa pagitan ng Pagiging involved sa crowd at pag-iisa. So, mas nakatutulong sa atin paminsan-minsan yung magiging detached tayo sa crowd, no? Or magiging iba sa crowd. Or at least maging mapag-isa. Matuto tayong maging magsarili o kaya tumindig sa sarili. Hindi lahat ng tindig natin ay tinitindig tayo ng ibang tao, no? Dapat marunong tayong tumindig sa sarili, no? Dahil hindi natin alam, baka mamaya talagang hinihila na tayong pababa nung crowd na pinapasok natin. So, madalas nawawala tayo sa sarili kapag ka nagme-melt tayo sa crowd. Hindi natin makita ang sarili natin sa karamihan ng tao. Ang nakikita natin, yung nakapaligid sa atin. Yun ang parang nagiging salamin natin. At tulad ng ano, no? Ng isang taong nasa ano, no? Nasa siksikan na mga tao, eh wala ka ng control kung magkaroon ng stampede diyan. So, yung ano, yung pagiging social natin, no? O, minsan, di ba? Dapat matutunan daw natin na ano, no, na maging empathetic, altruistic, at truly social kapag ka unselfish tayo. Pero sa totoo lang, nagiging selfish tayo kapag ka mas the closer we get sa crowd at mas lalo na kung talagang nakipagsiksikan tayo. Kasi kapag ka nakipagsiksikan tayo sa crowd, diyan na tayo magiging makasarili. Makikipaggitgitan na tayo. Makikipagsikuhan na tayo, no? At ano na tayo? At makikipaghilahan na tayo pababa. Tulad ng ginagawa ng mga talangka, no? So, nagiging talangka tayo kapag ka nasa crowd tayo. Ayun. Yun dapat ang lesson na matutunan natin, no? Minsan sa buhay, kailangan nating ano, no? Kailangan nating piliin ang sarili. Kailangan nating lumayo sa kaisipan na hindi atin at bumalik sa sariling kaisipan. Maging lesson sa atin, no, ang ano, no, ang anumang problemang idinudulot ng dahil sa sobrang involvement, no? Tanggapin natin ang katotohanan na hindi ang ano, no, hindi ang pagpasok sa ano, no, sa herd ang kaligayahan, no? Nandiyan yung Facebook, maligaya tayo, pero sa totoo lang, hindi natin namamalayan, hindi yan nagko-cause kung bakit nawawala ang kaligayahan natin. Lagi tayong nagagalit, lagi tayong naiinggit, lahat ng negative na kaisipan, emotion, pumapasok dahil sa social media, no? Nagiging palaaway tayo, nagiging ano tayo, nagiging narcissistic tayo, me, me, me. Yan na lang yung ano, yung nagiging kalakaran sa social media. Lesson, ang social media ay anti-social media. Kaya, minsan kailangan mapag-isa para magkaroon tayo ng pagkakataon na maging handang makiisa. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.